Yan, minamahal pa muna bago sabihin para alamin kung may nahalo na ba ito.
Sige, wala nga nakadibos ngayon sigida. So, dito ka nagsasid na ta.
Ah, para pipino.
Naturo pa sila sige sigat na rin.
At the same time, para magiging pantay yung bigat.
Alright. Ay, naglingat mo sila eh. Kumain kayo sa Orion nagtulatan mo lagi tulad sa airport yung mga fireworks.
Ano na? Masyado po kasi madulas para.
Hindi naman.
Siguro 6.
Pupunta ba yan?
Eh, alas ako no,
Yan na, yan na, yan na.
Ayun na, wait lang.
One, one,
Oo,
Picture, picture.
Uy, pero pasingit!
Picture dapat.
Picture ka na. Huwag daw masyado malapit.
Ate, ako na.
Wait lang, excited.
Wala kang cellphone?
Palalambutin pa niya ng konti sa lagyan ng tubig.
Wala kang cellphone na dala? Okay, sige. Antayin niyo ako dito mga 6:30.
Excuse me daw.
Kasi pasyal-pasyal muna kayo mamaya. Basta magkita tayo sa ng mga
Ganun yun eh. Yung ganun. Yung nabibilis na ikot.
Tapos, para kung tapos gaganon mo na niya.
Ah, okay.
Para umikot lang. Ah, para mabilis lang yung ikot.
Yes. Yes.
Kadahin mo yun.
Oh, kanta na kayo.
Happy birthday,
My love kayo.
JM.
Happy birthday.
Happy birthday.
JM.
Happy birthday.
Happy birthday yun.
Happy birthday.
Wala namang kandila dyan sa harap dyan.
Picture naman dyan.
Wow! Ang galing naman. Impressive. Ano po yung kinanta niyo na yun?
Yung ano,
Sobra.
dalawang tatlo.
Paano po yung kailangan hindi ka pasmado?
Ah.
Oo.
May emote eh, no?
Wow.
Girl, yung part na itinitingin.
Wow, nag-form na siya ng gano'n. Galing. Matagal pa yung bago matutunan.
Oo nga po, matagal po yan bago matutunan.
Ayan na.
Pero ito na.
Dito pa rin.
Akala ko sa'yo.
Tunaw bago siya natuto talaga.
Bago na po.
Paano pa? Ah, 3 years. I can do that in a day.
Grabe, ang galing naman.
Grabe, 3 years. Hindi kailangan din mapwersa din, ah. Uy, nakapa-sexy niya. Teka, sama ako doon. Baka mapasexy ako.
Wow.
Tayo ka rin maan dun sa ano.
Wow, ang galing.
Wow.
Big.
Para sa atin doon. <laughs> Impressive.
Okay. Pakain mo yun, nadaan ni Kuya ba?
Manghang-mangha kayo ah.
Saka dapat po steady lang. Sa pagbalikod ng kamay.
Galing.
Bakit mo?
Mongoloid.
Ang galing.
Mongoloid.
Ayun na, yun na, yun na.
Ah, eh.
Flower vase na siya.
Wow,
Ah,
Wow!
ibibigay sa atin ni Kuya.
Ang laki ng balakang! Ang laki ng balakang.
Ano yun?
Init.
May tinapay na. <laughs> Ano yan ate?
Oo na ate, sige. Salamat.
Oo, thank you. Hindi pa ako nagla-lunch. <laughs>
Age.
Ang tinitingnan ko.
Akala mo ikaw mo.
Kala mo ikaw ah.
Ayan na, picture na.
Ah, parang meron sa kanila.
Picture na, bata.
Picture na.
Ayan.